Lulusong si Abante, May.
Ah, malabas ako eh.
Labas, Jen!
Dali ba? Sabay ko ba?
Ikaw ra, Jen.
Pero na yung tulak ba?
Ayo, oy.
Kay munaog man si Jenny, munaog na lang sad ko kay bidyuhan nako si Abante og si Norme. Tanaw na to kung kaya ba gyud ni Abante na moagi diring dapita. Natingala ko nga wa man nilarga, nihunong man si Norme. Kay di ay naa day siya gipauna. Pauna day agi ang mga motorista para dili siya maabala. Aw, okay kaayo. Mao na nilarga na si Norme kay nakagawas naman sila. Naghinahinay ra gyud na siya larga kay basig na ilalom sa unahan ba na malubong unya siya. Unsaon na lang namo pagtulak na hasta biyang bugata. Maayo gani kay nakalampos na. Ug karon mobaktas na ko para sundan sila. Aw, sundan oy. Lisod pod og magpabilin ta diri ah. Pero naghinay-hinay tag baktas kay basig mabasa ko ba. Hulata ko ninyo, ayon ta ko inyong biyahe kay wa koy masakyan diri.
Ala, tubig na naman yung dadaanan. Uy, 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 murag lalong ni ay.
Ayun oh, yung tubig oh.
Ito sa gilid yung daan dati.
Ah, ito na.
Ayun na. Dito yung ano, tulay talaga ay yung may tubig na dadaanan.
Lalom di ay. Eh. Kaya ra man guro, di man guro malubong.
Abi na kong isa ra ka sa pangagian, duha man di ay. So karon nisakay na jud ko, wa na ko minaog oy. Malubong ni sa dili basta diri jud ko sa sulod sa sakyanan. Banan na to si Normie ba kay luoy pud kayo wa siya kauban. Aw, sana all. Kay nakatabok naman mig sapa, diri na sad mi sa naggimi-gimi nga dalan.
Ay, dito lang tayo.
Ha? Ito na ba yung pababa?
Siguro. Hala. Makaababa pa ba yan?
Yes, dong. Kaya bang
Ikaw mag-astra ka naman sa mga salamin.
Malalaman natin yan mamaya.
Mamaya, ah, alamin na natin mamaya.
Kung hindi kakayanin, ah, helicopter natin si Abante.
Agay.
Uy!
Hala!
Ah, ganda!
Ganda ng daan.
Hey! Tignan nyo, ang ganda.
Ay, ganda ng awaw.
Hala, dapat mamaya pag-uulan na eh. Ah, huwag na lang muna kayo, ay, una natin sila pasakay sa sasakyan.
Mamaya.
Oh. Hala, grabe yung pababa, Mike.
Oh.
Oh my goodness.
Awaw.
Tignan mo yung falls out. Tignan mo.
Tignan nyo, gusto nyo mag-picture dito?
Ayan oh. May tubig pala eh. May tubig.
Tignan nyo.
Wow! Ang ganda!
May tubig pala no.
May oh, may space.
Gusto mo?
Wow!
Inopin ko para sa'yo.
Ang ganda ng Awao Falls.
Hala, ganyan lang siya.
Kunti lang yung tubig niya.
Maliit lang water.
Baba na tayo?
Ay, baba mo.
Gusto niyo picture niya?
Hindi na daw.
Oo, wala cellphone.
Ay, ang liit ng tubig ngayon. Parang nakapunta. <laughs>
Sa wakas naabot na jud mi diring dapita ug mao nang ni parking na si Normie Garcia kay di siya pwede mo baba didtong dapita. Kay basig muulan unya ug di na mi kasaka kay panaog manggod siya. Unya dili siya simentado ba? Kamas na pud ni si Abante hastang luoya. Mao nang mobaktas na lang sad mi para mulig-on ni among tuhod ba kay nagsige ra jud mi aning sakay-sakay. Tan-awa, nagsige ra kog katawa kay nakita nako ang falls hastang ninduta. Kay first time na akong nakaanhi diring dapita tungod ni Normie Garcia. Kung gusto mo makalaag bisag asa, uban mo sa iya ug ma-experience ang mga nindot nga lugar sama diri ah. O di ba? Hastang lingawa, burag langgam ba nga nakagawa sa hawla.
Hey, di ba kaakyat?